Hello guys! Magandang hapon po sa ating lahat and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So mag-share ako sa inyo guys ng aking sahod sa YouTube, kung magkano nga ba ang aking sinahod. So mai-share ko lang sa inyo guys ano, uh, may, yung account ko talaga sa YouTube twenty nineteen pa. Matagal na talaga siya. Tapos meron akong video doon guys, two years ago, uh, yung tarnish, silver tarnish cleaning. So umabot ng ano yun guys, one hundred seven K views as of ngayon, as of today. So, pero ang kita nun guys, nasa point four four lang. So, hindi talaga siya, kasi pag yung na, ano ka, na-monetize ka, tapos meron ka ng videos na luma, tapos hindi ka naman, hindi naman kasama doon sa na-monetize yung ano na yon, yung views na yon, hindi siya mag, hindi siya papasok. Wala siyang, wala siyang ano, wala siyang kita nung time na yon. So, nung nag, na-monetize nga ako ng October, saka lang siya yung mga views ng, uh, mga views na from October, yun lang yun, point four four dollars lang. So, wala pang one dollar. <laughs> Pero, matagal na yung video na yun. Di ba sayang? <laughs> So, hindi ko siya na i, ano guys, na i-continue kasi nung pumapasok pa nga ako, parang gusto ko lang na, ano, mag-vlog nga ako ng mga ganyan-ganyan, yung mga silver-silver, cleaning-cleaning silver. Pero, hindi na siya na sundan ba ng mga ganun. Matagal. So, nung nasundan nga guys, yung sa tindahan na namin, mayroon akong video din two years ago. Ano lang yun, parang short, ano lang, parang short videos lang, mga one minute lang siya. Ayun. Uh, ano yun, opening ng aming tindahan. Mga wala pa talaga masyadong laman. Konti pa lang yung laman. So, yun. Inano ko lang siya, video ko lang siya, tapos in-upload ko sa YouTube. Tapos nung ano, parang inisip ko, kasi madalas na ako nanonood mga nagvo-vlog ba about sa mga tindahan. Sabi ko, galing naman ng mga to. Matry ko nga talagang mag-seryoso. So, nag-try ako guys, nag-serious ako ng vlogging August twenty-five. So, hindi ko talaga makalimutan yan. August twenty-five, seven months ago na ngayon. So, yun. Uh, may views naman. <laughs> May konting views naman. So, pwede na. Nasa hundred plus. Ay, hundred lang. hundred views. Pero sabi ko, continue ko nga. Yun, nagko-continue ako, kinontinue ko ng mga pag-vlog-vlog ko guys. So, dami ko na nung, as, as of ngayon guys, ang videos ko nasa one hundred fifty na. Kasama tong video na to, one hundred fifty-one videos na siya. So, nung, yun nga guys, na uh, na-monetize yung account ko October thirty-one. O, diba? So, nung nag-start ako is August twenty-five. So, mga two months mahigit. Tama ba? August, September, October thirty-one.
Oh, oh, mag two, two months nga, two months mahigit ng ilang two months at saka ilang araw lang na monetize ng account ko. Di ba? Grabe, bilis lang, ano. So, kaya talagang, uh, tuwan-tuwa ako at sobrang saya ko talaga. Tapos yun nga guys, ngayon, uh, nung ano pala, nung twenty-two, nag-email si, uh, Google AdSense sa akin na yung ano daw, yung pinadala na daw nila yung payment sa akin. Asa na ba yun? May ano ko dyan eh. Wait lang guys ha. Hanapin ko lang at mabasa ko sa inyo yung uh, sabi niya, check your recent payment. So, the twenty-two to ng March. We sent a payment for your AdSense for YouTube, Pub, tapos may mga numbers, earnings on March twenty-one, twenty twenty-four. If you haven't received your payment within five business days from the date of this email, please contact your bank uh, for more details. So, ayun. So, in-, hinintay ko ng ano guys. So, balik tayo guys, may ano lang dumaan. <laughs> Nahiya ako. So, hinintay ko siya guys kasi yun nga, natanggap ko yung email nga is twenty-two. So, twenty-three, twenty-two ay Thursday. Tama ba ako? <laughs> twenty-two, twenty-three. Tapos, tama ba? twenty-two. twenty-four is Sunday eh. So, hinintay ko nung Thursday, Friday, wala pa din. Tapos, uh, kahapon, man, anong Monday, kahapon nga, hinintay ko din. Sabi ko, la, wala pa din. Sabi ko sa Diyos, sabi ko, be, wala pa din. Sabi ko <laughs> kasi working days is nung ano eh, uh, twenty, twenty-three and twenty-four, di ba kasi Saturday. So, wala talaga. Non, ano yun, hindi siya working days. So, hindi siya kasama. So, inisip ko baka ano, papasok siya ng Monday. Ngayon, Monday, at saka Tuesday, Wednesday. Ay, ano na nga yun, <laughs> nandito na talaga ko. Kahapon is Monday, guys. Tuesday ngayon. So, bukas Wednesday. So, yun, sabi ko, hintay ko nga ng ano, Monday, Tuesday, Wednesday, baka naman pumasok na. So, yun nga guys, pumasok siya nung Monday ng gabi. Kasi nung umaga pa lang, nag-check ako sa bangko, yung sa A T M ko ba, sa Metrobank, walang pumasok. So, tiningnan ko naman ng mga tanghali, wala pa din. So, nung ano ako, sabi ko, bukas na nga lang. Kaya lang naisip ko nung gabi, matutulog na ako, chinek ko, pagtingin ko, ah, ay, may sahod na ako. So, ayun guys, natuwa ako. <laughs> Ayun. So, yung sahod ko guys, ah, sa dollars, ang nakalagay ay, wait lang. Ang nakalagay niya guys ay, saan na yun? one hundred thirty-one point seven six dollars. So, di ba? Simula ng October hanggang March yon. Di ba? Ang tagal din. October, November, December, January, February, March. Tama ba? October kasi October, October thirty-one ako na ano eh, na monetize. Doon magsa-start yung mag, magkakaroon na ng earnings. So, October is November, December, January, February, March. So, five months guys, yung aking kinita na one hundred thirty-one point seven six.
dollars. So, ang conversion niyan guys, sa peso, nasa fifty-six point three five. So, inisip ko, nasa almost seven thousand siya. Ay, hindi pala almost, more than seven thousand siya guys. Kasi kung i-multiply mo siya sa fifty-six point three five times one thirty-one point seven six, nasa seven thousand four hundred twenty-four point six seven siya. Kaya lang, nung chinek ko nga nung Monday, nung gabi, ang pumasok ay nasa six thousand seven hundred three point six five. So sabi ko, la, bakit ganun? Laki ng, ano, laki ng difference. So sabi ng Diyosawa ko, ah, may ano yun, may bank charge. So may bank charge si Metrobank. So binawasan nila. So ang bank charge guys, nasa seven hundred mahigit. Laki din ano. <laughs> So aside dun guys, uh, meron ding withholding tax. Si ano, parang binawasan na na din ni YouTube ba, si, ko alam si YouTube ba o si Google ang nagbabawas nun kasi si Google ata ang nagbabayad. Di ko alam. <laughs> Basta, yun. Tapos, yun nga guys, sabi ko seven hundred plus ang bawas. Pero okay lang, di ba? At least meron tayong six thousand seven hundred three na kinita. O, di ba? Sa ngayon guys, meron na tayong uh, ipon na as of today ha, March, ano ba ngayon? March twenty, wait lang, ano ba to? Camera. <laughs> March, ano ba ngayon? Ooh, wait lang po. Hirap pag may password. Ngayon guys ay March twenty-six. As of today guys, meron na tayong uh, forty-five, wait lang ha. Pinicturan ko lang eh. Meron na tayong forty-five point two six dollars nga nakita. O, di ba? So, hintay tayo ng, kasi guys, meron silang uh, threshold na one hundred dollars. Pag umabot ako ng one hundred dollars guys, saka tayo ulit sa sahod. O, di ba? Malapit-lapit na rin. <laughs> Baka ano, ano, by April, matapos April, ano, meron naman tayong sahod. O, di ba? <laughs> Nakakatuwa. So, salamat guys sa mga nanood. Ay, grabe. Thank you talaga sa inyong lahat. Maraming maraming salamat. Dahil sa inyo, sa mga views ninyo, ay nakaka-kumikita tayo, ano. <laughs> So, masaya tayo, no? Kahit papaano, uh, may pandagdag tayo. May pandagdag. Uh, dagdag savings, o, di ba? Dagdag savings talaga. Di ko pa alam, guys, ano bibilhin ko doon sa aking kinita. Pag-iisipan ko pa. So, pero as of now, ipon ko muna, ipunin ko muna, di ba? Ayun lang. So, talagang nakakatuwa. So, mga, ano guys, sa mga aspiring, mga tindero-tindera dyan na, di ba, gusto din mag-vlog. Huwag kayo mahiya, guys, kapalan nyo na lang yung mukha nyo. <laughs> Di ba? Maganda kasi yung may, may, may share din tayo sa iba kasi lalo na ako dati, nanonood-nood lang ako. Uh, talagang madami kang matututunan sa mga tindahan, lalo na sa mga pricing. Ay, talagang doon, Doon talaga ako na ano, yung natuto sa pagpa-price dahil nanonood din ako sa mga videos ng ating mga kasari. Kasi syempre, di ba, uh, first timer tayo. Hindi naman pag first timer tayo, alam na natin kung paano mag, ano, di ba, magpresyo. So, yun. So, nga nga pa tayo that, that time. Pero ngayon, ay grabe. Kahit pikitan mo na lang guys <laughs> na kung magkano gusto mo i-presyo. Basta yung sakto lang, ano, di ba? Para naman madami kang customer, madami balik-balik na, bumabalik-balik na customer sa iyo. So, di ba? So, masaya tayo at sumahod tayo. Wow, di ba? <laughs> Tuwang-tuwa. Tuwang-tuwa din yung Diyosawa pag sumahod, sumahod kami. So, sa mga nanonood dyan, <laughs> baka nun maawa kayo, mag, mag-subscribe na kayo guys. <laughs> Pandagdag. So, yun <laughs> lamang guys ng aking sinishare. Ang saya-saya ko talaga. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye!